Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So matagal tayo bago na naman nakapag-upload dahil nagka-problema dito sa ating pang-edit ng video. So matagal <laughs> tayo nawalan ng pang-edit. At ngayon ah, nakakuha na ulit ako kaya goods na ulit, dire-diretso na ulit ang ating pagbablog. So mag-update ako dito sa ating backyard. So ito ay yung ating seventy-five gallons. So konti na lang ang laman nito. At isa na lang yung malaki natin dyan guys, yung ating B T O na proven male. Tapos kasama niya dyan yung ating mga ranchu. So hindi ko na nga binenta to guys at iilang piraso na lang. At hinayaan ko na yan dyan para magkalaman yung ating seventy-five gallons. So ang gamit natin dyan guys ay yung ating sponge filter lang. At itong ating sump ng seventy-five gallons ay itinigil ko na dahil magdi-D I Y bucket filter ako dito. So pwede ko nang i-out to. So sa mga malalapit dito sa area ko, uh, message nyo lang ako at i-out ko na yung ating sump. So dito naman sa baba guys, uh, ganun pa rin. Uh, nandito pa rin yung ating breeding ng tubo at yan ay ating mga A R C, yung ating mga breeder. Tapos dito naman sa twenty gallons ata ito na cubes. So nandito yung ating mga H B White na trio. Tapos meron tayo dyan mga A R C din na craylings. So yung mga nabubuli kasi dati, ah, inililipat ko. Tapos itong ating fountain ay tatapon ko na guys. Tapos sa may mga gusto nitong divider clip, ah, pamimigay ko lang to. Napakarami ko nito guys. Ah, pero <laughs> yung aking motor, ah, hindi ko ibebenta yan dahil gagamitin ko yan sa aking D I Y bucket filter. So update ko na rin kayo dito sa aking flower horn na si Lychee. Yan, ito ang gagamitin natin sa next breeding natin. Pero matagal pa guys dahil maliit pa to. Maliit pa siya pero yung kanyang cock ay goods na. So palalaki-lakihin muna natin siya bago natin siya isalang. At sinolo ko na nga siya dyan sa ating fifty gallons para mas bumilis yung kanyang paglaki. Tapos dito naman sa baba guys, uh, meron tayo dito mga H B Blue. Tapos nandiyan yung ating mga craylings. Ito yung last batch ng ating craylings, no? So ngayon ay wala pa tayong breeding o wala pang berried doon sa ating mga female.
At ito muna yung last natin. So hindi ko na nga nailagay ito doon sa ating mga trapal pan dahil mga puno nga yon at mabubuli lang. Tapos dito sa twenty gallons natin, ayan, napakarami natin dito mga H B Blue. So dalawang batch na to. Tapos meron pa ako nilagay ng mga fry dito kaya medyo malili- may mga maliliit. So tatlong batch na yan guys. At dito na rin ako kumukuha ng mga binebenta ko dahil yung mga female ko dito ay magaganda yung katawan at magaganda yung buntot. Ganun din naman yung mga male, yung mga males dito, no. So pag may nakita ko magaganda dyan, uh, ina-out ko na. Tapos dito sa baba, nandyan yung ating mga Blue Dream. Tapos meron tayong dalawang male ng R D S S o yung ating Red, Red Dragon Snake Skin. Ayan, na galing kay yan kay Sir Eman Malik. So wala tayong female at maghahanap ulit ako ng female dahil wala na daw siyang female. Tapos dito naman sa ating twenty gallons na isa, uh, na, meron tayong pair ng albino koi snake skin na galing yan kay Hendrix Backyard. At yung ating itinabi na nga ay meron ng mga fry. <laughs> Ayan. Marami-rami na tong ating mga fry. So nangamba kasi ko kaya nagtira ako dito sa ating backyard dahil baka mamaya uh, maubos yun nandun sa aking styro tub. Pero marami pa tayo doon guys. Tapos kung matatanong nyo kung ano yung ginagamit ko dito sa aking mga guppies. So ito yung pinapakain ko guys, tong ating decapsulated baby brine shrimp. Ayan. So nabili ko to sa Lazada. Ah, uh, hindi ko na nga pala to ano no, dinidissolve sa tubig. Bali automatic na yan guys, kinukutsara ko na lang parang nasa floating na rin ang ginagawa ko dyan. Tapos ito nga pala, akala ko female tong isang ano natin eh. Ito yung isang M B four V I P, no. So akala ko female to, meron din si Hendrix Backyard nito eh. Akala ko female at buti nga nag-male kasi ito na lang yung isang male na magtutuloy ng genes ni Pomelo. Dahil si Pomelo ay matanda na, siguro mga three and a half years na yon at hindi na siya makapag-breed. Tapos eto, kapatid niya tong tilesick na to. Ayan. Kapatid yan nito. So wala pang pangalan to guys. Uh, isipan ko pa kung ano ipapangalan natin doon sa ating M B four. Tapos syempre nandiyan pa rin yung ating female na may coke. So hindi ko na nabibreed yon guys, uh, menopause na rin yon at pang display na lang natin. Tapos meron nagbigay sa atin ng dalawang ten gallons kaya medyo napablog na din agad ako. At meron pa tayo isang extra dyan na thirty gallons ata to, pang aquascape yan eh, itong gantong itsura. Yan, kapal ng glass nito oh, three port. three port ba yan? one half. Pero three port ata yun eh. Tapos meron pa tayo dyan isang twenty gallons na cube. Ayan.
Dami nating ano, ise-set up na aquarium. Tapos dito naman sa ating fifteen gallons, hindi ko na nga malinis to dahil may mga prey na to. So meron tayo ditong trio ng bluegrass at meron ng mga prey ito eh, kaya hindi ko siya masipon. Ayun, nakita ko na yung prey niya. Ilan lang to siguro, wala pang sampung piraso at hinayaan ko na muna guys kasi medyo mahirap hulihin at wala akong, wala akong paglalagyan, kaya hinayaan ko na muna doon. Tapos dito naman sa ten gallons natin, ah, meron tayo ditong trio din. Ayan, dalawang male, isang female. Ayan. Ano naman yung red lace. Tapos eto nga pala guys, yung ating fifty gallons ay nagkaroon ng leak. Ayan. So aagapan ko na to at mahirap to, baka mamaya bumigay o lumaki lalo yung leak. O kaya mamaya mabasag. Kaya kailangan pag may mga ganyan ay ganyan ay kailangan uh, i-fix na agad o ano tawag doon, uh, isilant agad para hindi lumala. Tapos meron tayo dyang isang pair ng ram. Bali kay Sir Frank yon, hindi na natin na i-breed. Tapos eto si Pomelo guys, ayan. May masigla si Pomelo, ayan. At hindi mo akalain na ganun yung edad niya. Dahil compact kasi si Pomelo eh, maliit lang eh. At kitang-kita niyo naman yung cook niya, ah, bilog na bilog pa rin. Pero pag na-ibinibreed ko siya dito, ayan dito, ah, hindi na talaga siya nagsisimilya o kung may masimilyahan man ay kokonti na lang at kakainin talaga ng molds. Kaya hinayaan ko na lang si Pomelo at retired na siya. So set up ko na to guys, tong ating ten gallons dahil may nakuha na akong stand kay Sir Mark at dito ko siya ipipwesto. So sa susunod na video natin, ah, papakita ko sa inyo yung gagawin ko setup dyan. Ah, pinag-iisipan ko pa kung lalagyan ko ng mga shrimp o mga gapi pa rin. Tapos eto dito sa aking ibunan guys, ayan. Ah, tatanggalin ko yung bubong niyan at maglalagay ako dyan ng mga tub. Ayan. Gagawin ko na rin yung isdaan. So tapos na yung pag-iibon natin kaya magiging isdaan na yon. So yun lang guys. At uh, mamaya ipipix ko na yung ating fifty gallons para magamit ko na ulit. So sa mga gusto palang umorder ng ating mga H B Blue, ayan, available sa atin yan. At mga Kraylings, mga A R C, available yan. Message lang ako sa aking Facebook page. So ayun na nga <laughs> guys, at tinanggal ko na yung sealant at ayan, napakalakas ng tulo. So dito nang gagaling sa part na to. So yan na nga. Ah, maya maya ay gagawin ko na nga ito. So hindi ko na ibibidyohan to dahil medyo matagal bago matuyo yung ating gagamitin na sealant.
Hindi ko alam kung lalakihan ko pa tong pag, ano, paglaki ng pagtanggal ng sealant na luma. Dahil baka mamaya pagdikit ko ay doon naman dumaan yung ibang tubig. Lakas oh. <laughs> Ang lakas ng tubig niyan guys. Inalis ko lang yung kapiraso. So yun na nga guys, at hanggang dito muna ang ating update dito sa ating backyard. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, baka naman. So maraming maraming salamat po. Happy fish keeping. Fish out. Bye bye.